So yun na nga mga ka-office, nandito tayo para ipakita sa inyo ang ating budget meal na owner. Ayan. So tignan natin yung ating budget meal na owner. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. So ikutan muna natin. Ito yung kanyang mags, gulong. Ayan. Ito yung kaha. Then ikot tayo sa kabila. Ito yung kanyang likod. At ito yung kanyang gilid. So punta tayo sa harap para makita nyo maigi itong ating unit. Ito yung kanyang harap. Semi-stainless nga pala to. So yan. Punta tayo sa likod. So yung likod nga pala niya ay nabubuksan. Ayan. So tingnan natin yung kanyang loob. Ayan. Ito yung kanyang loob mga ka-office. Ayan. Semi-galvanized, semi-stainless. Ayan. So ang kagandahan dito mga ka-office ay ayan. So pwede natin siyang palagyan ng aircon kasi ayan nga, meron siyang bintana. Ayan. So kulob din siya. Ayan. So goods na goods to kung papalagyan nyo siya ng aircon. Ayan. Saka safe siya kasi ayan, meron siyang harang. Ayan. Hindi agad basta mapapasok. Saka meron naman din siyang bintana. Ayan. Ayan yung kagandahan dito sa unit na to. Ayan. Goods na goods din to sa kumbaga kayo ay magnenegosyo. Ayan, pasok na pasok tong unit na to. Ayan. So silipin natin yung kanyang harap mga ka-office. Functional din yan. So ito yung kanyang harap mga ka-office. Ayan. So konting linis lang siya kasi naalikabukan lang din dito sa ating paradahan. Ayan. So ito yung kanyang harap. Saka ayan, yung kanyang ano ay stainless na din. Ayan. Kanyang dashboard. Ayan. Functional din po yan, gumagana. Itong unit na to ay nakarehistro nga pala to. Ayan. So silipin din natin yung kanyang makina na R2 Mazda. Ayan. Silipin natin. Ayan lang natin. Ayan. Ito yung kanyang makina mga ka-office. Ayan. R2 Mazda. Ayan. Matipid sa gas at diesel. Ayan. So subok na subok na to. Malakas humatak. Ayan.
Goods na goods yung kanyang makina. Kasi surplus to na R2 Mazda na diesel. Ayan. Ito yung kanyang battery. Ayan. Makita nyo na. Ayan. So sa unit na to mga ka-office ay nakarehistro nga pala siya. Ayan. Ang kanyang makina ay R2 Mazda. Ayan. So kung interesado po kayo dito sa unit na to ay pwede nyo akong i-message and para mapag-usapan natin yung presyo nito. Ang asking price nga pala nito ay 90 negotiable. Ayan. So kung interesado po kayo, pwede nyo akong i-message mga ka-office. Ayan. Goods na goods tong unit na to at matipid na sa gas at malakas pang humatak. Ayan. So pwedeng pwede nyo rin siyang palagyan ng aircon. Ayan. Goods na goods po yan. So message lang kayo pag interesado kayo dito sa unit na to. Ayan. Goods na goods siya mga ka-office. Ako na mismo nagsasabi sa inyo. Gagamitin nyo na lang tong unit na to. Poging-pogi yan. Goods na goods siya mga ka-office. Para sa mga naghahanap ng pangnegosyong sasakyan, ayan. Recommended ko na ho sa inyo tong owner na to. Saka meron din siyang upuan, ayan, ang kagandahan niya. Ayan. Saka naisasarado pa siya. So, ang location nga pala ng unit na to ay nandito sa Imus, Cavite. So, sa Malagasang 1A, Pedro Reyes Street. Ayan. So, kung interesado po kayo, message na lang nyo ako para mapag-usapan natin yung last price ng unit na to. So, ibibigay naman namin pag kaya namin yung price, yung tawad nyo. Ayan. So, maraming salamat po sa inyo mga ka-office. Ayan.